Another day, another buhay, another bahay. This is Ma'am Shine and this is my page, YouTube channel, Facebook page, TikTok page, whatever page, page na page. <laughs> Ang dami sinabi pero walang kwenta lahat, ano. Ayan. So, tara, simulan natin ang ating lakad. Alam mo, Chin, meron akong sekreto kapag may tripping. Gusto mo malaman? Ay, ka naman. Tingin ka muna dito. Tingin ka muna dito. Gusto mo malaman yung sekreto? Huwag ka maliligo. Huwag ka maliligo. Huwag ka maliligo. Usapang ano to? Ano, Jim? Ano sekreto mo?
Hindi rin ako naliligo. Pag pumapasok ako, lalo na umaga, hindi ako naliligo.
Oh, di ba? O, ikaw, Chin, ito madalas, ano to eh. Madalas na maligo eh.
Hindi ako makapakaligo kapag nakakaligo.
Hanggang hapon.
Eh, kunyari ka lang, nagwiwis-wisik ka lang.
<laughs> So, kayo, naliligo ba kayo? <laughs> Ang lamig kaya ngayon. Diyos ko, Lord. Pero last night, naligo na ako naman kasi. Eh, ngayon kasi, syempre, na-shampoo ko na yung hair ko. Na-shampoo ko na yung hair. Ay, yun na nga, huwag ka magulo. Na-shampoo ko na siya. So, hindi siya pwedeng shampoohin ulit. Diba? So, nag-hot bath naman tayo. Ay, nag-explain. <laughs> Ayan, Pasko na. Hindi namin malaman kung anong gagawing design. Yung ganito ba? Ganyan dito. So, ah, di ba? <laughs> Ah, ganyan na lang. <laughs> Ating kapatid, ang Billy Mina. Hindi na para kailangan, Jim. Wow! Wow! Ating kapatid daw yan, Jim. Ating kapatid. Ating kapatid tayo. One, two, three, four. O, di ba?
Sa'yo na nga yan. Hatian mo ako ng chicken.
Alam niyo ba guys, na pangarap ko magkaroon ng tato dati sa balikat, yung usong butterfly tato. So, yung lalagyan ng sticker, ganyan. Pero sa ngayon, ito lang yung sticker na <laughs> natupad. Ayan. Ayan. Salonpas sticker. <laughs> Chloe, baby. Madam baby. Good night. Ayan, that's my madam baby. Si, si ano, boss madam. <laughs> Good night, guys.